Hi guys! Good morning and welcome back to our YouTube channel. Bali, katatapos lang namin mag-tea. <clears throat> Bali ako, hindi ako nagti-tea. Iniwasan kong mag-tea or kumain ng mga may caffeine kasi bawal sa akin. Gawa ng, nakwento ko na ba sa inyo, inatake ako ng aking vertigo, guys. Hanggang ngayon meron pa rin akong hilo. Lalo kapag yung nahiga ako, talagang, kasi nagkaroon ako ng vertigo. Bago ako magkaroon ng vertigo, naramdaman ko talaga na yung tenga ko may ting, gumaganon siya. Dahil siguro sa sipon ko, di ba, sabi ko medyo makati ang lalamunan ko, na masakit ang lalamunan ko, tapos may sipon, di ba? So, nung nag-start na, na ano ko din, naramdaman ko din na yung tenga ko, palaging may ano siya, parang may bell sa loob na ting, gumaganon siya na kapag lumilingon akong ganyan, basta mo na lang siya nararamdaman. Doon nagsimula yung aking vertigo. Nung pinadoktor ako ni Asis, sabi niya, ano, pwedeng sa sipon nga, kasi nga infection sa ears or hindi balance yung tubig sa may tenga, kaya minsan nagkakaganon nga, nangyayari yung vertigo na yon. Pero yun nga, suspect ko talaga kaya ako nagka-vertigo dahil yung sa tenga ko nga may parang ting-ting, gumaganon siya sa loob. So hanggang ngayon, binigyan ako ng doktor ng gamot pero hindi tumatalab talaga yung gamot kaya tinigil ko. Ayaw tumalab yung gamot, meron pa rin. Tuwing lilingon ako or yuyuko akong ganyan, o di kaya kapag nakahiga, nagpapadede ako kay Tonton, nararamdaman ko pa rin yung, ano, yung <clears throat> hilo ko. Pero kapag ganitong nakatayo naman ako, okay lang. Wag lang akong titingala or wag lang akong basta yung biglang lilingon na ganon, talagang mararamdaman ko talaga na iikot talaga yung mundo ko. <laughs> At yun, bago ko pala makalimutan, thank you, thank you so much po kay Miss Rachel. Ayan yung video namin nung nakaraan, nung nag-grocery kami ng panghanda ni Tonton. Nagbigay siya ng super thanks sa aming video na yon. Thank you, thank you so much, Miss Rachel. At thank you, thank you so much din po kay kapatid na taga Japan yata yon. Kasi may video kami, nagpadala din siya ng super thanks. Parang yung pera yata, yung sign yata ng pera sa super thanks niya ay Japan yata yon. Hindi ako sure. Pero sa lahat po ng nagpapadala ng super thanks sa aming mga video, thank you, thank you so much po. Ayan. So, ngayon, nag-order na si Asis na <clears throat> kakukuha lang ni Asis yung karne.
Eto, kukuha lang niya. Ito yung gagawin ni Asis na sukuti. So, kakukuha lang niya sa shop. Kasi sa umaga lang sila. Kasi pure meat to. Walang halong taba o kahit na ano. Kasi yung sukuti na gagawin, kailangan talaga pure meat at saka malambot dapat yung meat. Yan. Red meat, carabao meat. <coughs> And another papaya na nahinog. O, di ba? Busog-lusog talaga tayo sa papaya. Asher, drink your milk. Hindi pa tapos si Asher, oh. Hugasan ko muna to, tapos hiwain natin. So, ayan guys, dumaan yung nagtitinda ng gulay. Charan! Ano, bunga ng malunggay. Bumili kami ng para sa salad bukas. Mula, cucumber. <clears throat> Wala silang cabbage eh. Bumili kami ng carrots, ng kamatis para sa curry bukas. At bumili ng, anong tawag doon? Watermelon para bukas. Para sa, ano, <laughs> para sa, ano lang, anong tawag doon? Kumbaga, prutas lang ba na ilalagay lang sa ano, sa pinggan ba? Kung sino may gusto. Tamang-tama, may malaki akong papaya. So, hahati, yun yung gagawin nating ano bukas, pinakaprutas bukas. Papaya at saka watermelon. Kasi itong kinain namin na papaya, yung bagong harvest, yung hinarvest ko nung nakaraan na malaki, hindi ko nakain kahapon, hindi namin nahiwa kahapon kasi nga nagpatanim ng palay, tapos bumili si Asis ng puri tarkari na merienda nila. Wow! Ayo, ayo, ayo! Kawawa man ang bata nasa likod. So, maghihimay ako ng pang-ulam. Tamang-tama, may kalabasa, tapos may talong. Haluan ko to ng kalabasa at talong. Yun lang. Yun yung ano. Igigisa lang natin siya, guys, sa kamatis. Sibuyas, kamatis. O, di ba? Gusto ko to. Gustong-gusto ko tong bunga ng ano, bunga ng malunggay. Bali, pupunta kami ngayon sa Parsa, guys, <clears throat> sa may bake shop para magpagawa ng cake ni Tonton. Bali, antayin lang namin si Maiju kasi pupunta din daw siya ng Parsa para isahan. Katapos lang namin kumain, wala nang bihis-bihis kasi bake shop lang naman ang pupuntahan namin din. Kahit si Tonton, hindi ko na pinagbihis. Saglit lang naman kami dun. Ayan na, nandyan na sila. Sige, ayan. Bake shop tayo. Magpagawa tayo ng cake. Ito kami para magpagawa ng birthday cake ni Tonton.
Happy birthday यो लेख्ने।
Tara, Ashton turns 1. No need to write happy birthday. Only this one. And the print Mickey Mouse here.
Happy birthday.
No.
No.
Ashton turns 1.
Ashton turns 1.
Oh.
केकमा के छ भने?
Yung binili namin, kinain ni Asher. Kaya, ito, curtains and balloons. Ayan. Ito yung binili namin dito. Mag-decorate tayo ng konti bukas para sa birthday ni Tonton. Tingnan natin magkano babayaran natin sa cake at mga ano, ganito. Dami nilang cake eh, pe order. No, this one order, no? Meron nakalagay maliit. <laughs> Ang liit, oh. Oh. Pang-isahan. Maliit. Ayun, oh, order. Ano yan? Ang dami naman nakasulat. Head. Ay, computer. Ano, chocolate lang yung pinagawa namin. Isang flavor lang. Chocolate. May bilihan ng mga spices at mga beans. Bibili tayo ng ano, garam masala daw. At saka para sa aloo achar, kailangan natin ng green peas. At saka para sa dal, kailangan natin to at saka yung orange.
अनि म यो अहिले त छैन, टाइम लाग्छ मलाई।
Bilihan, wholesale. Bilihan. Yun ng cabbage, guys. Onion, garlic. <clears throat> Papa, alo! Para sa salad. Kasi meron kami dun, di ba, bumili kami ng gulay kaninang umaga. Kaso walang cabbage yung nagdadaan doon. Kaya bibili ng cabbage. Tapos onion, garlic para sa, ano, sa meat bukas na lulutuin ni Asis. At saka dadaan na rin kami ng giniling na manok para sa halo ng spaghetti at saka para sa gagawin kong lumpia. <clears throat> Gagawa ako ng konting lumpia. Di ko alam kung sinong pupunta na taga Bharatpur eh. Pero si Anessa, si Julie, pupunta sila. Di ko alam kung makakapunta si Rose. Si Ading Ruth, sabi niya titignan daw niya. Di ko alam kung sinong pupunta sa kanila bukas.
Kaya yan. <laughs> Nandito lang kami ni Tonton sa may tuktok. Ayun na. Naglalaro siya, nakatayo. Bumaba eh. Hinayaan ko siya. <clears throat> Wala pa man din siyang wala. Hindi ko pa nabibilhan ng tsinelas eh. Nabasa ko kasi doon, wag daw chichinelasan muna ang bata, wag daw munang, parang wag babalutin ba yung paa. Para maano yung sa development din kasi ng bata, yun yung mafe-feel niya yung paa niya, nakaapak kung saan. Parang ganun ba? Ngayon si Ama, nag-start na siyang mag-ano, nag-start na niyang pausukan yung karne para sa gagawing sukuti. Kaya dumiretso kami dito. Tingnan natin. Ayan, oh. See? Pak, bok, pa, boyo. <laughs> Tapos na. Paanuhan na nila. Tay, Aidan, napausukan na nila. Ayan, oh. Tapos hatiin na lang. Tapos mamayang hapon, ika-cut yung manok.
Oy, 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 oy!
Tato, tato, tato! Tato, tato!
Ito da.
Tato! So, ayan guys, nag-start na akong magluto ng wrapper. Nakagawa na ako ng tatlo. Eksakto naman napatulog ko si Tonton. Kaya, ayan. Kaya may time ako maggawa nito. Ang hanggat wala pa din si Asher at nasa school pa. At yun, dinala na ni Asis yung sukuti, natapos na ni Ama pausukan. At mamayang gabi ko na imamarinate yung giniling. Ay, dapat mai-marinate ko ngayon, no? Kasi mamayang gabi ako magganon. Baliktad naman ako. Nilagay ko ang giniling doon sa loob ng fridge. Sa bagay, kahit hindi na yun i-marinate. Haluin lang, tapos ibabalot. Tapos magdamag naman siya sa ref. Mamarinate na siya sa loob ng wrapper. <laughs> Yan. Ito mga nauna, malamig na. Three. Mainit pa. Three, four. Makaapat na ako.
Nung nakaraan, birthday ni Asher, last year no, birthday ni Asher. Di ba yung handa ko kay Asher, almost, ano, Filipino food. Ano lang ang niluto ni Asis na ano. Ayaw nila, sa mga kamag-anak ni Asis, ayaw. Ang kinain lang nila yung manok lang. Chicken curry yata yung niluto. Oh, chicken curry yung niluto ni Asis nun eh. Kung ano lang yung kilala nilang pagkain, yun lang ang kinain nila. Yung spring rolls, yun lang, spring rolls na niluto noon at saka yung lumpia din, nakapiranggot lang kasi yun eh. <clears throat> Pero most sa chicken curry talaga. At saka, ano, yung hindi kasi kami nagluto ng kanin nun sa birthday ni Asher kasi ang inisip namin, ano, pa-price lang ba? Ayaw din nila. Naghanap sila ng, ano, kanin. Kaya, eh, nagkataon na marami kaming sinaing na kanin, di ba? Kasi just in case nga na gusto ng kanin. Ayun, so yung puto, spaghetti, yung biko na niluto namin nung birthday ni Asher, halos hindi nila ginalaw. Kaya sabi ko kay Asis, itong lulutuin ko na para sa mga, sa amin, para sa amin lang. Sabi ko, yung lulutuin mo, sabi ko na ano, para sa ano lang din, para sa mga uncle-uncle lang din dito. Kasi nga, ayaw nila ng Filipino food. Hi guys! So ayan, nakapagluto na ako. Bali, 70 pieces. Ayan. At minamarinate ko na, tinitimplahan ko na itong ating giniling. Ang problema ko, nakalimutan ko ang itlog. Maglalagay tayo ng itlog para dumikit, magdikit-dikit pa yung ating, ano, ang ating giniling. Bali yung half kilo nito, inihiwalay ko. Bali 1 kilo to. Tapos yung kalahati para sa ipapangsahog natin sa spaghetti bukas. So ganito na lang muna. Kasi kailangan natin bumili ng itlog. Inilagyan ko siya ng lumpia mix, salt, tapos nilagyan ko ng sibuyas at saka ng carrots. Oh. Wala tayong mga leaves, yung garlic leaves, wala na. Yung onion leaves, wala na din.
No.
Ay, pasensya naman sa malaking tiyan ni Asis. Ayan, kina-cut na ni
Basmati leaves for you?
Kina-cut na ni Asis yung ating sukuti. Ayan, naku, pasensya na, nakahubad si Asis. Mainit na kasi dito. Ang dami.
What bird?
Sabi ni, ano, ha?
What bird, bird?
What bird? I said sorry because you don't have clothes, I said, because it's hot already inside the house.
Yan na lang. O, di ba? <laughs> Nire-ready na namin ngayon kasi para bukas. Oo, oo, oo. Para bukas, luto, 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 luto na lang. Ganon. So, ayan guys, nag-start na akong magbalot. Ganyan lang ginawa ko, hindi ko na siya nilock. Para madami yung mailagay. Di ko alam kung magkakasya yung ating wrapper, 70 pieces sa ating giniling. Pero tignan natin. So, ayan. Balot-balot lang tayo. Nire-ready na namin lahat ngayon para bukas, luto-luto na lang. Madali na lang bukas para hindi tayo masyadong magahol sa oras ba. Kaya, yan. Ready, ready na.